Hello mga kaulam, ay ito na nga, iniluto na ang tuyong pangmalakasan. Talaga namang inintay ko lamang makaalis ang aking mag-aama at nang ako'y makapagluto nito.
An.
Ako nga pala walang pasok at midterm break. Kami ng bunso walang pasok. Ang baba at saka ang panganay may pasok sila. Kaya kagabi pang nagmumuryot sa akin ang panganay. Bakit daw siya may pasok tapos kami ng bunso wala? Sabi ko, anak, ang college hindi kagaya ng sa bunso na may midterm break. Kayong college wala kayong midterm break. Kaya muryot na muryot, bakit daw gayon, unfair daw. So sabi ko sa anak ko kanina, anak, bilisan mo naman at ang baba ay naghihintay na sa iyo sa baba. Pero ang totoo noon, gustong gusto ko nang bumaba ang anak ko dahil magluluto talaga ako ng tuyo. Tapos tinanong ako ng anak ko, sabi niya, ano yung hawak-hawak mo? Sabi ko, tuyo, magluluto ako, kaya nga pinapababa na kita dahil hindi mo magugustuhan ang amoy. Tapos tawa ng tawa yung anak ko, sabi niya, yak, sabi niya, mami, pag uwi ko mamaya wala nang amoy ha. Sabi ko, oo naman, gagawin ko ang lahat para lang huwag mong maamoy. Payagan na ninyo lang akong magluto. Gagawin ko ang lahat. Kaya ayon. Tapos, ako, aligagang-aligaga ako sa pagkain ko na iyan mga kaulam dahil ang kapatid ko na nasa Pilipinas, si Christian, ay tawag ng tawag sa akin dahil meron kaming inaayos ngayong maghapon. So, maya't maya siyang natawag, kahit nakain ako, natawag. So, naaantala ang aking pagkain. Eh, hindi pwedeng hindi ko sasagutin dahil napaka-importante mga kaulam ng aming pinag-uusapang magkapatid. Pero alam niyo mga kaulam, na-realize ko ngayong araw na ito, talagang ang tuyo na lang yata ang nagpapakilig sa akin. Charot!
At.
Masaya talaga ako mga kaulam dahil sa tuyo. Yan kahapon mga kaulam, linggo, day off ng aking pamangkin na si Chona. Ngayon si Chona ay galing sa Pilipinas. Sabi niya, ate, dahil ang mga kapatid ko may ipinadala na herbal na gamot ng inay, eh hindi pwedeng hindi ko kukuhanin. Sabi niya, ate, pumunta ka din at kuhanin mo ang sananay na salamin at saka ang sananay na ano, na gamot. Tapos binigyan, ang dami din niyang ibinigay sa akin. Tapos tinanong ako ni Chona, sabi niya, ate, gusto mo ganang tuyo? Alam ni Chona na meron pa akong tuyo din sa amin, pero ibinigay ko doon sa mga inay dahil gusto ng inay yung tuyong pusit tsaka yung boneless na dilis. So ibinigay kong lahat. Walang natira sa akin. So sabi ni Chona kahapon, gusto mo ganang tuyo? Sabi ko, kaunti lang at hindi rin naman ako masyado makapagluto. So dahil nung tinanong ako ni Chona, naglalaro na sa isip na bukas, day off ako, wala akong pasok. May pasok si Ibrahim tsaka si Mariam, makakapagluto ako ng tuyo. Tapos meron pa akong ginisang balatong na may bihon. Ayos na ayos yun. So ayan na nga mga kaulam, ano pag ang ating iniintay? Di syempre kakain. Ako'y dahan-dahan sa pagkain diyan mga kaulam. Alam niyo kung bakit. Parang any moment, magri-ring ang telepono ko at tatawag si Christian. Parang hindi ko sinasadya ng isip ko na parang inaabangan ng isip ko yung pagre-ring ng telepono ko dahil nga tatawag si maya't maya tumatawag si Christian. Dahil nasa Maynila si Christian ngayon, eh meron kami mga transaksyon na ginagawa. Siguro mga kaulam, ano, pansinin niyo sa aking boses, ano, masayang masaya ako dahil lang yan sa tuyo. Yes mga kaulam, gayan lang ang kababaw ang aking kaligayahan. Sa pritong tuyo, masayang masaya na ako. Hindi ako mahirap i-please, lalo na pagdating na, lalong-lalo na mga kaulam, Pagdating sa pagkain, lalong-lalo na mga kaulam pagdating sa bahay. Kahit ano ang bahay mo, basta maayos lamang yan, malinis, papasok ako dyan, makikikain ako, makikitulog ako nang hindi ako mareklamong tao pagdating sa ganyan. Ang importante, nakakatulog, nakakakain tayo, ayan. Ako lang mga kaulam ay medyo maselan pagdating sa banyo. Dahil ako talaga gusto ko talaga ang banyo ay sobrang linis, ayan. Pero pagdating sa pagkain mga kaulam, kahit papritong tuyo, sawsaw sa suka ang ihain mo sa akin, tapos patulugin mo ako sa ang latag ay banig, tapos may kumot na, alam niyo yung walang mulmol, tapos ang punda ng unan walang mulmol. Diyos ko mga kaulam, heaven na sa akin yan. Masayang masaya na ako dyan. Parati ko nga sinasabi sa asawa ko, sabi ko napakaswerte mo na ganito ang ugali ko sa pagkain at saka sa bahay. Pero maligalig din ako eh. Alam niyo naman yan mga kaulam, maligalig talaga ako. Sabi naman ni Ibrahim, ay nako, alam na rin, mga kaulam, alam na rin ng asawa ko yung sana all. <laughs> Sabi niya, sana all, walang problema sa ligalig. Charot. Hindi talaga ako mga kaulam makapag-upload kanina pang umaga ng video o makapag-voice over dahil medyo kabado 20 pa ako sa nangyari kagabi na naman din sa aming building. Sobrang sobrang natakot kaming mag-asawa. Hindi ko na lang mga kaulam pwedeng ikwento sa inyo at bawal. Yung mga ganong pangyayari dito sa UAE ay bawal ikwento. Pero yung itsura kong iyan mga kaulam, itsura iyan ng 2 oras ang tulog sa buong magdamag. Sige nga, kwentahin ko, alas 11 ako natulog, alauna kami nagising sa sobrang pangyayaring iyon sa aming buhay dito sa building. So, 2 oras lamang talaga ang naitulog ko. Hindi na talaga ako mga kaulam nakatulog. Pinilit ko ang sarili ko na mga alas 4 matulog. Hindi talaga kinaya ng aking power. Ang asawa ko, pinilit kong matulog dahil may pasok siya. Sabi ko matulog ka. So naririnig ko naman, naghihilik naman siya. So alam ko naman na nakatulog naman ang asawa ko. So sabi ko matulog ka dahil may pasok ka, hindi ka pwede mag-absent dahil Monday. Tapos ihahatid mo pa kako si Mariam dahil si Mariam ngayong Monday nga, alam niyang walang pasok ang mami at si Sarah, nagpahatid sa baba kahit may trabaho ang baba, nagpasundo sa baba. Dahil gusto daw niyang matulog, mag-extend ng kahit 2 oras na tulog. Eh pag ano nga naman siya school bus, alas 6:30 siya sinusundo ng school bus. So ayun mga kaulam, di ko naubos ang kanin, charot.